Huwag kang, mag, huwag kang magtiwala sa lamig, pare. Ang baga pagpistuhan natin.
Oh, yan. Yan ang mga bahay ng mga Chikiya.
Bilisan natin lakad. Ang bagal natin maglakad ay. Muro mag-Pilipinas na maglakad ani. Very good. I want to take this. Best. Cobra
Ah, grocery. Punta kami ng grocery. Yan. Yan ang mga bahay ng ano, mga Chikiya. Ano sila dito?
Ah, ramdam, ramdam mo palang init.
Mahi
Sakit sa sakit.
<clears throat> Ayaw nilang ng maingay. Gusto nila tahimik lagi. Saka disiplinado yung mga driver dito.
O B to trabaho. O B to
Mas malinis.
O B to
Malinis sila.
Bart. Yan o.
Ha?
Mm.
Pwede.
Mm.
Sisi.
Mm.
Yeah,
Papunta kami ngayon sa pinakamalapit na grocery. Malapit lang sa aming <clears throat> malapit lang sa aming accommodation. Uh, walking distance lang.
Tanglad dito
Nasa ano kami, nasa
Pag kasi may pedal.
may ginagawa oh.
Pero pag nasa syudad,
<clears throat> Ganito lang, ganito, ganito ang ano nila.
Sim daddy. Spaghetti.
Benz, kuman.
Simple. Hindi sila maporma sa bahay, no? Hindi sila mahilig sa ano, yung mga anong design. Oh, concrete lang, oh. Concrete lang siya, oh.
Yeah.
Tawid tayo, man. Punta dun, oh. Ay. Tara, tara.
Grabe, no? Humihinto talaga sila sa pedestrian, no?
Ano talaga, yun na to, obserbahan natin mga ganyan.
Disiplinado talaga sila. Standard talaga sila dito.
Safety talaga ng tao.
Walang unahan. Walang unahan.
Safety ng tao ang concern dito.
Ito ang bus stop nila.
Pipe slinging sila, oh.
Ganda, oh, bus stop. Yan. May aso, oh. Laki, oh.
Ayan.
At saka ang aso dito, disiplinado, hindi na nga. <laughs> Hindi nananahol.
Ha?
Ha?
Ang aso nila dito, disiplinado pa rin.
Pinananahol diretso Gawas, gawas
<laughs> Tignan mo yung bakod nila, mabababa lang. Alam mo yung ano, pag secure yung lugar, di ba?
Ang aso lang. Ang aso lang.
Mababa yung crime rate. Ano mo? Yan, dyan tayo pupunta sa Tesco. Ayun yung mga kasama natin, no? Nauna na sila. Yan, yan. Ganda. Maganda dito. Kahit na time, ang oras natin ay ano na,
Bawal kung out. Good lang.
ten A M na. Malamig pa rin. Spring ata ngayon dito, spring na. Tignan mo. Tignan mo, ang mga Pilipino, pag nasa ibang bansa, sumusunod sa <laughs> batas trapiko. Pero pag ano sa atin, wala. Di ginagalang yung pedestrian. Dito, kahit malayo yung pedestrian, doon ka talaga tatawid.
Oh, bye.
Ganun dito.
Oo. Ito sila sila ko.
Electro World. Saan tayo mauna? Sa Electro World o sa Tesco?
Oh, ito na tayo.
Oo.
Ano ba bilhin natin mga pagkaon?
Pero ako, wala ko sa eh.
Oo.
Eh, sa sa
Dito lang tapalit pa ng
sa Tesco na muna tayo.
Kaya ako kay wako ng jacket.
Sige.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Let's go.
Oo, uh,
Tayo, kasama natin. Oh. Eh.
one kilometer.
Tesco din naman sila papunta eh.
Ah, uh, tayo. Ano kayo lang jacket ako
Kabayan! Electric car?
Walang mga abang ng mga tao may tawag. May tingog ay kamera, Pilipino may banhaan sa kwarto. <laughs> Video ki sila gaw kasabaan ng tiguang sa. Aga mga tiguang. Oo. Lupit Junior to. May pagkakailangan ng banha.
Ha? Yan, pauwi na kami. Galing kami ng Tesco. Yan. Oh, ganyang bit-bit na. Oh. Pilipini!
Tigas ulo. Tigas ulo, lagi pagalitan, nanay.
Muk Mukarban!
Hindi na napagod si nanay sa trabaho.
Lagi kayo nang papagalitan ng landlady.
Napapagod.
Ayan oh. Oh, si Mister Smurf.
Way tugnaw.
<laughs> Hindi natin nata Hindi natin natabla ng malamig.
Mainit.
Mas malamig kahapon kasi. Nag nag-negative four pa naman kahapon.
Mainit.
Yan. Yan, pauwi na kami guys.
Negative four.
Pauwi na yung mga tropa. Tropa pips. Yan. Ganito dito. Ganito ang pamumuhay ng mga Europeans, mga Chikiya. Yan.
Ah, may mga kwan pala, may mga number pala yung mga ano gate nila.
Mga bahay dito. Tahimik.
May gate nila eh.
Walang, walang, walang istorbo.
Katulad lang pala sa atin, ano? Mga bahay dito may ano sa gitna, ano? Ah.
Chimney yan, bay? Chimney. Chimney.
Sigawanan.
Oh. Ito parang ito yung maintenance nila dito. Parang ano nila, parang mga D P W H.
Lima.
Oh. Parang agency. Maganda, bawat bar parang yung bawat barangay may sarili kanya-kanyang parang parang may kuan ano? Tagagawa.
Yung lima.
Ay. Dito, hindi ka pwede tumawid sa walang pedestrian. Kailangan pedestrian talaga. Yan. Yan. Tapos dito, pag may may pedestrian at may nakapag may
Tingnan mo bahay nila, tahimik talaga. Yung mga tao sa loob lang.
Si ano, si Mama Mia.
naka may nag-aantay sa pedestrian, humihinto talaga yung mga sasakyan.
Alas alas sais, eh, ako ang pinagalitan. Pag dati ah, alas, alas kwatro mahigit, ako pinagalitan.
Humi, hinihintuan talaga nila yung pedestrian pag may tao.
Pagdating na naman alas siyete, eh, pasok na na. Hindi na. Hindi, dalawa na.
Ang tahimik. Maingay lang dito sasakyan eh.
Grabe, sobrang tahimik na.
Oo.
Ang mga tao dito kaya sobrang disiplinado.
Disiplinado talaga sila. Yun talaga yung napapansin ko dito.
So atin yun, naku, dito sa highway lang, puro mga maiingay ng mga tao.
Oo. Yan. Ya. Yan. Ito si Commander Tumampok.
<laughs> Hello.
Hmm. Sama ko sa batch.
Shout out ka nga pala dyan sa three thousand views.
<laughs> Ayan. Natin.
Maya, maya, galit si Mama Mia eh.
Ayan, ayun yung ano namin, accommodation, yung building na yun. Ayun, yung building na yun. Yung C S Cargo. Walking distance lang naman siya sa ano. Yun ang kagandahan kasi malapit lang siya sa market. Yung mga kilalang market dito.
Ganun talaga pag ano, ah, bago ka sa isang lugar, ano,
Oo.
mag-a-adjust.
Yes.
Mag-a-adjust, yun ang mahirap. Mahirap talaga.
I can adjustment for my life.
<laughs> Anak, yung isa niya body ah. Yan. Kailangan mag-adjust talaga sa kultura.
Ito.
Kultura nila dito, iba. Ayaw nila ng maingay. Nung isang, yung kanina nga napagalitan yung kasama namin kasi nagpapa, nagbibideo okay <laughs> sa loob ng kwarto. Pinasok kami ng landlady at pinagalitan.
Galitan kayo?
Oo. Eh, ano eh, di, wala tayong magagawa eh. Ano yun eh, part ng batas nila di sa ano, rules and regulation ng accommodation, kaya kailangan sundin.
Batas nila yun eh.
Ang hirap naman din kasi dito ay ano, yung komunikasyon, ang hirap natin mag-intindihan. O yun lang yung challenges dito, yung komunikasyon, mahirap ka, hindi kayo makaintindihan. Siyempre, bago pa kami. Tapos, yung mga, yung mga lokal dito, medyo, ano, yan, yung mga truck namin, no. Yan, yung truck namin. Yan, yun, yung mga truck.
Ano yung mantika?
So,
What logistic?
ayan.
Tama na yan.
Ayan yung building namin, third floor kami. Sa third floor.
Oo. Yung ano? Race,
Harap kami ng, sa tawid naman yung Shell.
yun ang tawag doon?
Yan ang binibili namin eh.
Oo.
Yung, yung mga bulaklak na bulaklak.
Simula na ng ano, ng pakipagsapalaran dito sa Europe.
Hindi naman sa bulaklak yun. May seeds naman na yun.
Ah, sige guys, hanggang dito na lang.
Parang
Thank you sa nanonood, na nanood. Maraming salamat. Sana uh, suportahan niyo ako.
driver na nakalagay oh.
Suportahan niyo kami, ng mga kasama ko. Subaybayan niyo. Salamat po.